Hello guys, so welcome back to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Ano guys, panoorin natin guys yung mga laro na dito guys sa field guys, sa naglalaro yung mga kabataan dito guys ngayong hapon, dahil ngayong hapon guys ang kanilang laro guys, na maraming naglalaro dito sa field na mag-enjoy at kasama yung mga barkada sa kanilang paglalaro dito sa field ng soccer. Kasi yung soccer guys, nag-enjoy sila guys sa kanilang paglalaro ng soccer kasama yung mga kaibigan nila para kabanding man lang sa paglaro at mag-enjoy sila sa kanilang paglalaro dito sa field. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Kung wala sa support sa guys sa aking YouTube channel. Konting lambing lang guys na mag-subscribe sa yung aking YouTube channel, like, at notification bell all para ma-notify kayo guys sa susunod kong upload na videos na mapanood nyo po sa aking channel. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, na ma-enjoy kayo at mapanood nyo ang aking mga napuntahang lugar na na-explore, na napuntahan sa mga bawat paligid ng lugar sa aking napuntahan sa aking YouTube channel. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. And guys, manood tayo ngayon guys dito sa pagsasoccer dito sa field. Ngayon guys ay nag-enjoy sila sa kanilang paglaro sa YouTube channel. At ako rin nanood din, nag-enjoy din ko sa kanilang paglalaro dito sa field. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. And guys, patuloy pa rin sa kanilang paglalaro dito sa field. At dito, nag-enjoy sila sa hapon ito. Thank you so much for watching. Ako rin guys, nagagala din ako dito sa field. Mapanood man lang yung mga laro nila sa soccer.
Thank you so much guys for watching our channel. Junlhoy Talian.